Ayan. Kain ka na, thanks. Thanks. Kain na. Kain na si Thanks. Kain na si Thanks. Thanks, thanks, thanks. Magwawalis tayo para luminis ang yan. Magwalis tayo dito para malinis ang paligid, mga lodi. Yan ang manok. Mga manok na panlaban. Yan. Magwalis tayo dito sa ating bakuran, mga lodi. Yan o, yung manok o. Manok na panlaban, mga lods. Yan, mayroon pa dito manok. Yan ang manok na panlaban. Yan, oh. Krak, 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 krak. Krak, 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 krak. Anong manok? Ito naman ang cubs. Ano? Anong manok to?
Triangle.
Ha?
Triangle.
Hindi, ano nga ang...
Kabir.
Ayan, ito naman ang kabir. Manok, ang laki oh. three kilos na yan. Saan pa? Ayun. Mayroon pa dun. Ito ang mga kabir na manok. Yan. three kilos, two kilos.
Oh, di ba? Dito po yan. Sa amin dito sa labas, mga lodi. Ayan o. Oh. Yan po. Mga lods.